So, hello Sagayap Fam Squad! Papunta nga pala kami dito sa may piano school nila Liam and Adele. Meron kasi silang piano recital ngayong Mother's Day. Nauna na nga pumasok si Liam and Adele sa loob dahil late na nga rin kami. Naghanap na nga lang muna kami ng mapaparkingan at puno na yung mga sasakyan. Saka na lang kami sumunod ni Luis. Pagpasok nga namin sa loob ay nagsisimula na. Si Adele na yung magpi-play.
Playing the elephant.
Pagkatapos nga ni Adele ay si Liam na ang sumunod. Ipi-play pala ni Liam ang Hey Jude ng The Beatles. Buti na nga lang din itong si Luis ay napakatahimik, napakabehave at nakikinig din kay kuya niya. Favorite din pala kasi niya mag-play ng piano. Kaso pagkita ko kay Luis ay nakikinood din sa bata ng cellphone. Parang gusto pang agawin yung cellphone ng bata. Pagkatapos nga ng piano recital nila ay pumunta na kami ng simbahan. Nakita pa nga namin tong rainbow. Dito pala kami nagsimba sa may St. Mark's Church ng 6 p.m. Mass. At ang baby Luis namin nasa mood, enjoy na enjoy yung paglalakad. Mabuti na lang at di na nagpapakarga dahil napakabigat na. Pagtapos nga namin ay nagyaya na si Mami Aima para sa dinner. Dito nga pala kami pumunta sa may K-Town Fried Chicken. Dito lang yan sa may Center Street. Marami kasi nagsasabi na napakasarap daw dito at napakamura.
Go inside na, kuya. Thank you.
Pagpasok nga namin ay hindi ganong matao. Expected nga namin na baka puno ang restaurant dahil nga Mother's Day. Eto nga pala yung menu nila, meron silang 16 pieces at 8 pieces for $34 at $19. Meron nga rin silang 5 pieces chicken set nang may kasama ng fries, sides at drinks. Kaya ayun na lang yung in-order namin. Ito nga pala yung in-order namin, yung K-Town Fried Chicken nila at spicy barbecue flavor. Sarap na sarap nga si Mami Aima sa pagkain niya at halos maubos na. Ganito lang pala namin sinelebrate yung simple Mother's Day. Para kay Mami Aima, sobrang na-appreciate niya na to.
Kamay.
Sarap.
Sarap. Sarap to the bones.
Oh, finger licking good.
<laughs>
KFC, KFC yung tawag sa kanila, di ba?
K-Town Fried Chicken.
K-Town Fried Chicken.
Babalik pa tayo.
Happy Mother's Day, me.
Thank you.
Nagusto mo yung gift? Ano bang gusto mong gift talaga?
<laughs> Wala. Okay na ako. Palabas tayo.